Kasi, ah, nung naglalaro po ako sa volleyball sa Singapore, tapos dahil mas after po ng laro, masakit na po yung katawan, tapos nung natulog ako, bumaba pa ako parang ganito, in-slide ko na lang po yung katawan ko.
Hindi ka na para kang naparalisa na?
<laughs> Hindi naman.
Paano?
Yung nag-slide pa akong ganyan dahil nahirapan pa akong tum- bumaba.
Okay.
Kaya para pa akong bata na nag-slide.
Ah, sumakit na yung katawan mo.
Mm.
Tapos ngayon, ang pagbaba mo, pag ano na.
Ganyan po, ganyan na ganyan po mismo.
Oo, oh, sakit na. Sa paglalaro mo lang ng volleyball.
Opo.
Hindi ka ba na, kunyari, di ba, minsan nag-i-spike tayo. Hindi ka ba natumba?
Hindi naman po. Tapos yung eto na po, nung sa sa kwan naman na po, nung hinahabol yung bola sabay tira. Paglingon ko, ito po lumagotok din.
Lumagutok naman.
Mm.
Na-stiff neck ka naman ngayon. Ay, <laughs> hindi mo maibalik.
Kaya ngayon, kapag igaganyan po, masakit po siya para po siyang napupunit.
Okay.
Tapos kapag lilingon sa kabila, wala eh.
May short ka? Pero yung balakang mo masakit, di ba?
Mm.
Suma, uma, umaabot ba sa...
Hindi po.
Okay, mo, dapat may short ka kasi. Okay. Tignan ko nga, lingon ka nga ron. Ayan, masakit? Wala.
Nakakuan po siya, nabibinat po siya.
Nabibinat. Kailangan kasi ganyan, wala eh. Kung may mabinat ma, siguro kapiranggot na kapiranggot.
Mas mas lalo po dito kapag lumingon po, ang sakit-sakit na po dito.
Yan naman sa kaliwa ang mas masakit.
Opo, ito po yung mas masakit.
Okay, sige. Mga ilang buwan na yan, ma'am? Sa tingin nyo lang. Ha?
Matagal-tagal na rin po, so may taon na rin.
Taon na, ganyan. Oo.
Hanggang sa paulit-ulit na lang din na naglalaro.
Okay, sige. Grabe. Hindi kayo nagpa-check up. Hindi nyo...
Hindi na po.
Wala kayong mga opera.
Wala po.
Okay, good. Yun ang mahalaga. Kailangan. Wala naman kayong ibang mga iba pang iniindang ano. Okay. Relax lang. Yan ang magpapabago ng leg mo mamaya. <laughs> Tapos yung traction. Nagpapadaos-dos na lang daw to si ma'am pag ano eh.
Bumaba.
Sige ma'am, higa kang patagilid. Hindi na kayo babalik sa Singapore, bumabalik pa kayo ron.
Eh, hindi na po kasi nag-exit po ako dahil nagkuwan po ako ng student visa po for Canada.
Okay. Sige, relax. Okay, kabilang side. Usog kayo rito. Yan. Yan, pagka nakashort kayo, tatamaan mamaya yung ano eh. Eh, sayang naman eh, nang higpit ng pantalon nyo na yun. Hindi maipasok ang kamay doon. Okay, relax lang.
Ah, agad.
Yan, okay. Lagutukan, di ba dapa? Ayos yan. Okay, shoot yung mga yan. Sipatin yung mga manok ko dyan. Relax lang. Hmm, sarap.
Saan kayo sa Zambales?
Castillejos po.
Oh, Castillejos. Taga ron din yung mga taga Nagoya eh. Nakakakuha nung isang araw eh.
Hmm.
Castillejos. Castillejos, Zambales. Galing kami dyan dun sa malayo, sa may ano, Candelaria.
Ah, beach po? Oh.
Mm. Sa Potipot.
Opo.
Yan, nag-swimming na kami ron sa Potipot eh. Roy, massage mo to si ma'am. Si Haya ka, ma'am.
Taas niyo po yung balakang niyo.
From Northwest Philippines. Okay. Inhale. Exhale. Hmm.
Ouch.
Tama lang. Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo.
Ay.
Yan, relax mo lang muna. Para mamaya malalaman natin. May matitira dyan yan, parang anga lang yan. Di ba pag ginagano mo, so, ah, pag sa kaliwang masakit, sa kaliwa.
Parang gumuguhit po yung sakit niya.
Meron dyan mamaya, sobrang sakit. Hindi, joke lang.
Ah. <laughs>
<laughs> Biro lang, siyempre, inayos na nga natin.
Opo.
Relax lang. Okay, upo kay ma'am. Wait, mag-massage pa natin yan.
Lingon ka rito. Kabila. Toing. Oo. <laughs> Oh. Ha? Sagad na sagad, oh. Nagagano mo, oh. Oh. Kala mo, ah.
Thank you po.
<laughs> Oh. Balakang mo, oh. Tignan tayo ka mabilis. Oh.
Wala. Wala nga. Kasi dati kapag tatayo ako, kahit pa na gumagano pa ako, ang cute.
Pipektusan, oh. Mamaya, oh.
Wala. Thank you.
Thank you. Ingat kayo sa biyahe.
Ah, sige po.
Thank you, syempre.